Yo mga kaboxing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na! Huwag kalimutan mag-subscribe dahil dito sa Double K T V, hindi ka maiwan sa laban. Mga tol, mainit na balita ito sa mundo ng Pinoy boxing. Magkasama na sa isang promoter ang dalawang bangis ng Pilipinas, ang Angas ng Pinas, Jhonriel Quadro Alas Casimero at ang rising undefeated prospect na si Kenneth Llover. Eto mga idol, hindi ito ordinaryong partnership. Pag magkasama ang dalawang ito sa isang promoter, ibig sabihin lang niyan, isa lang ang direksyon nila, World Title Domination. Si Casimero, alam na natin ang kwento, former three-division world champion, crowd favorite, at certified knockout artist. Ngayon, sa kanyang comeback trail, gusto niyang i-prove na ang angas ng Pinas hindi basta mawawala sa radar ng boxing world. Pero eto na nga, may kasabay siyang umaakyat, si Kenneth Llover, isang undefeated rising star, one hundred percent knockout ratio at gutom na gutom na makilala sa international scene. Imagine mo, boss, si Llover nasa undercard, tapos si Casimero ang main event, Pinoy takeover sa boxing cards. Eto pa, dahil magka-promoter sila, mas magiging madali para sa team nila na i-build up ang pangalan ni Llover habang sinasabay ang hype ng Quadro Alas, isang matandang lion, isang batang agila, parehong gutom sa gloria. Ano ang posibleng mangyari? Pwedeng mag-co-main event si Llover sa mga big fight nights ni Casimero abroad. Mas madali silang maisama sa mga title eliminators at world title bouts. At syempre kung manalo pareho, pwedeng magdala ng all Pinoy boxing card ang promoter nila. Mga idol, Pinoy Power Takeover ito sa boxing scene. Tandaan nyo ang mga pangalang Jhonriel Casimero at Kenneth Llover, dalawang Pinoy na parehong papasok sa mga headline fights, parehong ready magdala ng bandera ng Pilipinas sa global stage. Kayo mga tol, anong tingin nyo? Paputok ba ito ng Pinoy boxing sa world stage? Comment down below kung excited din kayong makita ang tandem na ito sa mga susunod na laban. At syempre, i-like at i-share ang video at mag-subscribe na. Dito sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Boom!